Nakapagnakaw ka na ba? O minsan ay palihim na kumukuha? Ang pamimirata o pangongopya ng mga ideya at gawang produkto ng may akda ay isang uri ng panlalamang sa kapwa. Siyempre, masama yun. Kaya bakit hindi na lang natin suklian ang paghihirap ng mga iniidolo nating musikero? Napapaisip ka ngayon kung paano? Dali lang yan. Sa madph, ang hirap nila ay matutumbasan ng kakaunting panahon at pagsasakripisyo mo. Sa ganoong paraan, masusuportahan mo na sila. Oo, tama ka, na ang musika ay libre dapat. Kung may madph na tutulong sa mga musikero, kung may madph na magpapasaya sa inyo, at kung may madph na magsisimula ng pagbabago, wala nang pamimirata pa na mangyayari. Lahat tayo ay hindi magkakatalo at lahat tayo ay happy.